Mahilig ka bang magpuyat? O nahihirapan kang makatulog ng mahimbing sa gabi? Iwasan mo yan. Ang sobrang pagpupuyat ay masama sa katawan, pisikal man o mental. Kadalasan, ang mga nagiging dahilan ng pagpupuyat ay ang sobrang pagtatrabaho ng higit sa 8 oras dahil nalilimitahan nito ang iyong pahinga. Madalas ding nagiging dahilan ang sobrang paggamit ng gadget gaya ng paglalaro ng online games at panonood ng mga paboritong pelikula gamit ang laptop o cellphone. Madalas ding dahilan ang pakikipag-usap sa cellphone o video call kung tawagin, lalo na kapag ang kausap mo ay ang iyong boyfriend o girlfriend na inaabot ng madaling araw o sobra-sobrang pagbebebe time ika nga. Maari mo naman itong gawin, ngunit kung magiging sanhi ito sa iyo ng kakulangan sa pagtulog, ay dapat mo itong limitahan. Sa katunayan, ay may mga gamot na pwede nating bilhin sa mga drugstore, ngunit kung gusto mong makakatipid, ay mayroon namang alternatibong paraan na makukuha natin sa mga pagkaing natural. May mga pagkaing maaaring makatulong sa iyo upang malabanan ang puyat. Isang halimbawa nito ay ang saging. Ang saging ay isang prutas na mayaman sa magnesium at potassium na tumutulong upang marelax ang ating mga kalamnan. Pumipigil din ito sa ating utak na laging gising. Ibig sabihin, tumutulong ito upang bigyang signal ang ating utak na kailangan nating matulog. Kaya't ugaliing kumain ng saging lalong-lalong na sa gabi, ilang oras bago matulog. Mas mabuti ding sabayan ito ng pag-inom ng gatas dahil ang gatas ay mayaman sa tryptophan na isang uri ng amino acid. Ano naman ang nagagawa nito sa ating pagtulog? Ang tryptophan ay tumutulong upang makagawa ng melatonin at serotonin sa ating katawan. Ang melatonin at serotonin ay nagbabalanse ng kakayahan nating matulog at gumising sa ating pang-araw-araw. Kaya't mahalaga ang tryptophan sa ating pagtulog. Mahalaga ang pag-inom ng gatas. May tryptophan ding taglay ang itlog sa hindi nakakaalam. At ayon sa pag-aaral, mas madali kang makararamdam ng pagkapagod kapag kumain ka nito dahil nangangahulugan lamang ito na ang tryptophan mula sa itlog na ating kinain ay pinoproseso ng ating katawan upang maging melatonin. Mas madali lang ding itong lutuin kumpara sa mga pagkain na ating hinahanda.
Bukod dito, mayaman din sa melatonin ang mga pagkaing gaya ng mani, pistachio, almond at kasoy. Habang nagpapalipas oras ay maaring kumain nito upang makaramdam ka ng antok. Hindi rin pwedeng mawala ang ubas sa listahan ng mga pagkain na makakatulong sa iyo upang makatulog. Gaya ng pistachio, almond at iba pa, ang ubas ay sagana sa melatonin at epektibong pampatulog. Ito ang dahilan kung bakit inaantok tayo kapag nalalasing ng alak. Dahil ang alak ay gawa sa ubas. Kaya ugaliing kumain nito lalo na kapag ikaw ay kulang na kulang sa tulog. Sa mga mahihilig naman sa isda, piliin lagi ang salmon, mackerel at tuna dahil may taglay naman ito ng omega-3 fatty acids na tumutulong naman upang ma-repair ang mga nasirang muscles sa ating katawan. Gaya ng saging, nakaka-relax din ito ng ating katawan at tumutulong sa pagkakaroon ng maayos at mahimbing na tulog. Ang kiwi ay isa ring prutas na ayon sa pag-aaral, ang pagkain nito ng 2 piraso bago matulog ay epektibong solusyon sa mga taong may problema sa pagtulog. Bagay na bagay ang prutas na ito, lalong-lalo na sa mga taong nakararanas ng insomnia, na halos gabi-gabi ay pinahihirapan nito. Nariyan din ang mga pagkaing mayaman sa carbohydrates na epektibo rin pala bilang pagkain para sa mga hirap makatulog. Ang mga pagkain ito ay ang kanin at kamote. Ang kanin ay isang pagkain na nakasanayan na nating ihanda sa ating hapagkainan anumang oras, maaring agahan, tanghalian at hapunan ay hindi nawawala ang kanin. Bagamat nagbibigay ito sa atin ng mataas na blood sugar level sa ating katawan, ay ito rin ang dahilan kung bakit nadadagdagan ang posibilidad na tayo ay antukin. May tryptophan taglay ang mga ito na tumutulong sa ating katawan na makalikha ng melatonin at serotonin. Ganoon din ang kamote. Maaring kumain nito ng tama at iwasan ang sobra dahil maari itong makadagdag sa iyong timbang. Maari din itong magdulot sa iyo ng diabetes. Kumain lamang nito ng dahan-dahan at samahan ito ng iba't ibang masusustansyang pagkain gaya ng gulay at isda.
Kung mahilig ka naman sa pag-inom ng tsaa, ay maari mong subukan ang luya. Ang luya sa katunayan ay walang taglay na sleeping properties. Ngunit dahil sa taglay nitong anti-inflammatory at pagbibigay ng init sa ating katawan, ay nare-relax naman tayo nito. Ang relaxation ay nagpapaantok sa atin. Bagay na bagay ang inuming luya para sa mga taong sobra-sobra kung magtrabaho dahil nakaka-relax at nakakawala ito ng ating pagod. Ganoon din ang chamomile at valerian roots na akala mo ay mga ordinaryong bulaklak lang. Epektibo din itong pampatulog kung ito ay pakukuluan mo upang gawing tsaa at inumin. Kaya kung ikaw ay may mga ganitong uri ng halamang namumulaklak sa iyong bakuran, ay maari mo itong gawin sa gabi. Magpakulo ka nito saka inumin at siguradong magiging masarap ang gising mo sa umaga. Yan ang mga pagkaing makakatulong sa iyo upang magkaroon ka ng mahimbing na tulog. At syempre, meron ka ring mga pagkain at inumin na dapat mong iwasan sa gabi gaya ng kape. Pagkat ang kape ay mayroong caffeine, ito ang magpapagising sa iyo. Ito ang dahilan kaya mas mabuting uminom na lamang nito sa umaga. Mayroon ding caffeine content ang soft drink, energy drinks at chocolates. Iwasan na din ang nakasanayang gawain sa gabi gaya ng sobrang paggamit ng gadget, pagpupuyat at kalabisan sa pagtatrabaho. At syempre, kailangan din ang disiplina sa iyong sarili. Kung gusto mong makatulog sa tamang oras na mahimbing at gigising sa umaga na may sapat na tulog, ay maari mong sundin ang sinasabi sa bidyong ito. Tandaan, health is wealth. Maraming salamat sa panonood.